Ang matagal ng jowa ni Edgar Allan Guzman na si Shaira Diaz ay kinumpirma na talagang ginalang siya ni EA at pure pa daw talaga siyang haharap sa altar. How to be you po, Shaira? Roll VTR.
Sabi ko nga, bihira na lang yung lalaki na makakahanap ka na tanggap yung ganong setup, na gusto panatiliin yung purity before marriage, di ba? So, yun po.
Pero
So maghihintay pa siya ng panibago 3 years bago sabagay.
Kaya niya yun, 10 years na nga eh. Nagawa niya na, susuko pa ba siya? Eh, di siya rin na, di ba siya rin ang nawalan kasi ang tagal niya. Tagal niya
inantay.
Naghintay.
naghintay, mawawala lang.
Paano I mean, paano yung nagawa yung gano'n samantalang yung iba hindi
Babae siya, Ray.
Nasa, feeling ko ha, nasa, opo,
Nasa babae.
nasa babae?
feeling ko nasa babae rin po.
Si Ray kasi ano, basta nakatabi niya automatic.
<laughs> Opo, kasi ano, siguro po, big credits na rin goes to my father and mother. Actually, yung family ko kasi, sila yung nagsabi sa akin na maganda na lalakad ka sa altar ng pure ka.
Oo.
Pure.
Kasi yun yung best gift na mabibigay mo sa asawa mo.
Ah, parang konti na lang ngayon nung
I know parang old school, pero tumatak siya sa isipan ko.
Oo.
And kahit yung daddy ko, kinausap din si Edgar, parang sinabi niya na, Ed, sabi niya, sobrang sarap sa feeling. Sobrang, babow down ako sa'yo pag nailakad mo yung anak ko na ganun pa siya.
Bow.
So,
Ayan.
Ganda, oh.
Siyempre, di ba kanya-kanyang ano yon, di ba kanya-kanyang prinsipyo ba?
Ah.
Di ba? Sa ibang lalaki talaga, para ang hirap gawin yun. Ang hirap magtiis ng walang
Magtimpi.
Magtimpi, mag-control.
ganon. Kasi alam naman natin na maraming nangyayari mga premarital sex, di ba?
Yes.
Eh yan naman ay totoong nangyayari sa totoong buhay. At marami din akong mga artista na naririnig na ganyan, katulad ni Toni Gonzaga din, di ba?
Hmm.
Na bago siya virgin, na talagang very open silang sabihin yun, na gusto nila na virgin silang haharap sa ano, sa altar.
Virgin. Kinasal. Altar.
Yun.
Parang ganon.
Pero alam mo, kung tutusin sa panahon ngayon, mga friendship, bira na lang ang virgin eh.
Yes.
Di ba?
Oo.
Sinasabi nga, uso pa ba ang virgin? Kung naalala niyo sa Liwayway, yun ang title, uso pa ba ang virgin? Sa panahon ngayon, naalala mo yun?
<laughs> Alam mo saan ako natawa? Yung ano, liwayway friendship, panahon natin.
Hindi, Liwayway kasi, <laughs> oh, kasi di ba uso pa ba ang virgin?
Pero may gawgaw na liwayway, di ba?
Oh, meron din.
Okay. <laughs>
Pero di ba, sa ngayon kapag ka magjowa ka na, automatic may tsorba nang nagaganap eh.
Oo.
Yun yung premarital sex na sinasabi.
Oo.
Pero nakakatuwa si Shaira at saka itong si Edgar, nakakapagtimpi itong si Edgar na hindi niya ginagalaw si Shaira. Sabi naman ng iba, adyan naman yung kamay ni Hilda, pwede naman ganun, di ba?
Ayan ka na naman, careful.
<laughs> Hindi. Pero in fairness, kagaya ni Mildred, ha?
Ay, ikaw talaga! Ako na naman!
Pero, ayan na, pero,
Kuya Roldan, ako na naman, oh.
Hindi. In fairness, ito, virgin siya nung nag-ano ka talaga.
hoy, friend.
In fairness.
Paano mo naman nalaman?
No!
Ayan, pero ito friendship.
<laughs> Ayan ba, ayan, ganun pala.
Hindi to kay Shaira ha.
Pinagtatago na. In fairness naman.
Hindi to kay Shaira o kay
Okay.
Oo.
Edgar Allan, pero parang may mga blind item nung araw na isang artista na napanatili rin niyang virginity niya. Ang ginagamit niya ay mga kamay ni Hilda at bibig lang, ganon.
Ah. Ay!
Oh, pero hindi yan kina Shaira, ah, hindi yan
Oh, di ba? Yung,
Oo.
kina EA, yan.
Oo.
So, hindi siya pinapasukan, no?
Oo. Pero sabi nga natin, hindi natin hinuhusgahan kasi yung iba, may set-up din sila, Kuya Roldan, na bago magpakasal, magli-live-in muna.
Oo.
'Di ba may
Oo,
Oo.
ganon? Parang
para ano,
Oo.
si Luis de los
ma-test nila ang isa't isa.
Oo.
Reyes, 'di ba umamin din na ganon.
Mates. Oo.
Para matest kung meant for each other
Oo. Bago
Oo.
sila bago
magpakasal.
Okey rin yun
magpakasal. Okay din yon.
Oo.
kasi 'di ba lalo sa panahong 'to ang bilis maghiwalay 'pag hindi ano, compatible.
Oo.
So importante rin yung i-test mo muna kung okey kayo, kung swak kayo, 'di ba?
Ito.
Oo.
Pero di ba minsan mga lalaki sinasabi sa mga babae, jowa niya, kung talagang mahal mo ko, patunayan mo nga.
Oo. Oo, oo, oo.
Di ba may ganon? Sabi niya, ibig sabihin, ibigay mo yung ano mo, virginity, sasabihin ko na. Kung talagang mahal.
Pero depende nga yan sa ano, eh, sa kinalakihan mo, sa set-up at sa ano, sa values mo
Sa values.
Oo.
Oo.
bilang